Bakit nga ba nasisira ang E C U computer box ng mga F I na motor nyo? Kahit na anong motor, applicable to. Honda Click, Beat, A D B, P C X, Aerox, N MAX, N MAX, Mio one two five. Kahit na ano, basta may computer box mga sir. Ngayon, ika-classify natin kasi meron akong apat na reason or apat na causes na na-deter-, na na-determine ko na. At isa-isahin natin yun mga sir. Bili ka ng Red Doors o kaya magluto ka ng pansit canton dahil medyo matagal tong video na to mga sir. Siguradong ubos mo yung pansit canton mo at Red Doors mo after this video. Okay, number one. Number one culprit mga sir is yung low voltage. Lagay natin yan sa number one. Mababa or mahinang voltahe ng baterya mga sir. Lagi kasing sinasabi na yung motor ko mga sir, ano pa? thirteen naman po pag nagcha-charge, fourteen volts naman po pag nagcha-charge. Hindi po yun ang basihan para masabi nyo na healthy ang battery. Ang mga motor kasi like Click, P C X A D V, ang kagandahan sa kanila, meron silang battery indicator. Pag nag-push start sila, lumalabas yung kulay pula sa dashboard nila. That means na yung motor nila is nagsasign na or nag-i-indicate na napalitin na yung kanilang battery. Ang Aerox N MAX kasi walang ganyan, okay? Makinig kayo ha, bago kayo mag-comment mga sir. Hindi ibig sabihin na nagte-trese, nagka-katorse yung battery voltage nyo. Ibig sabihin kasi nung nagcha-charge na, pero hindi nyo nakita yung pag-push start nyo, bumabagsak yung kuryente or yung voltage ng ating battery. Meron ako ngayon i-discuss sa inyo na paano nyo sir masasabi na masisira yung E C U pag low voltage? Low voltage na nga, nasira pa yung E C U. Paano nangyari yon? So, compute natin mga sir, ha? Magbibigay ako ng example. Okay. Ang motor kasi natin or ang stator natin, magneto, they are what we call constant power device. So, for example, kailangan ng motor natin ng one hundred watts. Okay, one hundred watts. Ngayon, kapag ang battery mo is full charge, sabihin natin ang battery natin is twelve point seven. Okay? Tingnan natin na, i-divide natin yan. So, one hundred watts divide by twelve point seven volts. Mami, ilan to? Pake. So, lumalabas is seven point eight seven. Okay, lumalabas seven point eight seven amperes. Okay, next. What if, okay, again, syempre, ang motor mo, nangangailangan ulit siya ng one hundred watts, pero ang battery mo, mahina na, bumabagsak ng nine volts. Okay? Ano ngayon yung magiging current na kailangan ng iyong E C U? eleven. Okay? eleven point one ampere mga sir. So makikita nyo mga sir, di ba? Habang bumababa yung battery voltage mo, tumataas yung current or yung kuryente na required para paandarin yung motor mo. The more na mas mababa yung low voltage mo or yung voltage ng battery mo, the more na mas magre-require yung MOSFET o yung transistor mo to get more current. Kasi nga again, para umandar yung motor mo, kailangan niya ng, for example, one hundred watts. So, the lower the voltage, the higher the current requirement.
Again, mga sir, ha, hindi ibig sabihin na tumataas yung motor mo pag nagcha-charge is good pa yung baterya mo. Ang best indication talaga pag luma na yung battery, one and a half year to two years mga sir, we consider that as luma na siya. Okay? Ito pa yung isang mga ano eh, mga reason eh, yung hindi ginagamit talaga yung motor, yung nakatambak lang, seaman ka, o kaya pinambibili mo lang ng pandesal, panghatid mo lang ng bata. That is not enough to charge your battery. Yung pag-start mo, papunta dun sa ga-, ah, gasolinahan o sa lugawan, then babalik mo, tatambak mo na ulit ng three days, it's not enough. Ang mangyayari, yung battery mo over time, bababa ng bababa yung voltage niya, tapos mangyayari yung ganyan. Okay, kaya minsan, napansin ng isang customer natin o yung mga client natin o yung mga subscriber, followers natin, pagka push start nila, bigla nag-check engine and boom! Sira E C U. Okay, it happens usually sa mga Yamaha N MAX V two and Aerox V two. Protect your E C U by making sure that your battery is healthy. Paano mga sir? Use your bike regularly. Hindi pwede na pampunta lang ng ano, bilihan ng lugaw. Kailangan mag long ride kayo at least once a week. Dapat ginagamit nyo talaga. Kadalasan ng mga hindi tinatamaan ng E C U, mga Lalamove, Foodpanda, Grab Rider, mga Move It, yung mga gumagamit ng Aerox N MAX, hindi sila nasisira ng E C U. Bakit kamo? Dahil yung kanilang mga motor is busog palagi ang kanilang battery dahil everyday ginagamit, everyday long ride, minimum two hundred kilometers per day, kaya laging full charge yung kanilang battery, hindi nasisiraan. Pero pansinin mo, may tropa ka na eight K odo lang, three K odo lang na experience na namin sa shop, sira yung E C U nila. Pero kagandahan kasi sa mga Click, ah, Click, A D V and P C X, may battery indicator sila. Kaya pag ganon, alam agad nila na, ay, kailangan i-charge yung battery, kailangan gamitin ng malayo, kailangan, or kailangan palitan yung battery, or kailangan ipa-, ipa-recharge yung kanilang battery mga sir. So yun yung number one. Sorry kung mahaba. Again, sabi ko nga sa inyo, bumili kang Red Horse. That's number one, low voltage. Yes, sir. Number two na tayo mga sir. Ito naman yung tinatawag ko na voltage spikes. Yun yung parang biglang angat ng voltage. Ito, yung, ito naman yung tatlong culprit, tatlong piyesa ng motor na nagiging, ah, cause kung bakit nagkakaroon ng voltage spike na bumabalik sa E C U kaya naluluto, napiprito yung E C U natin. Ano yung tatlong component na yun mga sir? So meron tayong tinatawag na, again, voltage, okay, walang, ano, walang tinta yung ballpen ko ah. Voltage spike. Okay, ito yung tatlong pyesa ngayon. Spark plug. Next is spark plug cap. The number three is yung ignition coil. Okay, yan yung tatlong culprit. Ano yung meron sa spark plug? Sa spark plug, mga sir, kaya ko lagi sinasabi na sa mga mo-, motor ninyo na F I, dapat resistorized spark plug ang ginagamit. Because kapag nagkaroon ng voltage transient, voltage spike, yung resistor na yon ang kakain ng excess voltage or voltage spike na yun mga sir. Yung spark plug cap naman, ang spark plug cap, again, ng F I is always resistorized as well. Bakit? Kapag nag-fail yung spark plug, yung resistor sa spark plug, meron ka pang isang shield. Kasi yung spark plug cap mo is meron din siyang resistor sa loob to accommodate that voltage transient, yung voltage spike na yon mga sir. Pangatlo, ito yung mga culprit sa ano to eh, Airblade, Honda Click na V three. Meron mga lemon units na yung kanilang ignition coil is nasisira. Okay? Ang nangyayari is, yung kuryente na lumalabas papunta ng high tension wire is bumabalik, pabalik ng E C U mga sir. Medyo mahirap talagang ma-determine yung sirang ignition coil unlike ng spark plug saka spark plug kasi ano yan eh, makikita nyo namumugak-mugak yung motor, pero yung ignition coil umaandar yan tapos bigla na lang talaga siyang masisira. Pero ano ba yung, ah, tawag doon, symptoms or indication na may nag-aaway? <laughs> Indication mga sir na meron kang, ah, voltage spike mga sir. Namumugak yung motor mo sa unang andar, yung unang ganun mo, yung parang gusto nyong umabante pero hindi. Yon, ibig sabihin may palyado ka sa dalawa, spark plug cap or spark plug, ah, cap. Or pwede rin ignition coil. So yun mga sir, yung parang low power na parang nag-hesitate yung motor mo, ibig sabihin may problema ka sa kuryente, maaaring nararanasan ng motor mo yung number two, voltage spike or voltage transient. Yan! Okay, number three naman tayo. Number three is high voltage. Ibig sabihin, naglagay ka or yung motor mo is nagke-create ng high voltage. Ano ba yon? Ibig sabihin, may mga pagkakataon, may nangyari na kasi sa akin na to. Explain ko lang sa inyo experience natin. Yung battery niya low bat. Okay, ang ginamit nilang pang jumpstart ng motor is yung battery ng cordless impact wrench. Okay, ang cordless impact wrench, naglalaro ang voltage niyan between eighteen volts to twenty volts mga sir. And ang battery natin is maximum lang, maximum lang, fourteen, fourteen point seven nga ang maximum niyan. Actually, pwede pa nga mag fifteen kasi may protection yung E C U. Pero yung twenty volts ng cordless impact wrench mga sir, that's enough to fry or maprito yung E C U mga sir. Um, pwedeng mag-start yung motor mo, pwedeng umandar, pwedeng mag-crank, pero isang beses lang yon. After nun, pagkapatay mo ng motor mo, pagka-on mo, ayaw niya nang mag-start. Tapos magtataka, bakit nangyari yon? Because of high voltage. Okay, bakit? Explain natin ulit. Pangatlo, high voltage. Kasi ang requirement kasi ng ating motor is naglalaro lang yan ng eleven volts hanggang fourteen point seven volts. Ito actually yung max. Okay? Sa loob kasi ng motor natin, yung ating E C U, ang operating voltage niyan is twelve volts lang talaga. Yung fourteen point seven, acceptable pa yan para maging twelve volts. Pero higher than this one, yung seventeen, eighteen, nineteen, twenty volts mga sir, it's enough to kill your E C U mga sir. Hindi yun kinakaya ng fuse ha. Yung high voltage na yun, yung mga dinidiscuss ko kanina, yung low voltage, high voltage, voltage spikes mga ter-, sir, or vol-, voltage transients, they cannot be protected ng fuse lang. Okay? So again, huwag kayong magja-jump start gamit yung cordless impact wrench o kaya higher voltage. Pwede, actually pwede pa nga yung ano eh, battery ng kotse. Pero yung higher than twelve volts mga sir. Again, ano ba yung mga sources na yun? Maraming ganong klase, eh, mga twenty-five volts, forty volts na mga D C voltages na ginagamit na pwedeng pang jump start. Yun, pwedeng masira yung E C U nyo. Pero yung mga portable jump start, like yung mga nakikita nyo sa vlog ko, okay lang yun kasi hanggang fourteen volts lang yun mga sir. Don't worry, don't worry. Okay lang yung mga yun. Wag lang yung higher voltage. Maximum, again, fourteen point seven. Okay, pang-apat. This is last but not the least, yung tinatawag natin na short circuit. Short circuit. Sulat natin. Number four, short circuit. Short circuit. Anong ibig sabihin yan? For example, ang linya ng injector. Okay? Meron niyang ground, tapos meron siyang twelve volts. Okay? Ngayon, for example, kinagat to ng daga. Tong linya na to, tapos tong linya na to. Tapos ang nangyari is nagdikit siya. Nagdikit siya. Yan yung ibig sabihin natin na short. O kaya sometimes ang mga Pinoy, ang tawag natin dyan is shorted. Kapag ganyan nangyari mga sir, yung isang linya kasi na to, itong twelve volts na to, galing to sa fuse, galing siya sa battery. Itong ground trigger na to, ito ay galing sa E C U. Kaya sometimes we call it ground trigger or negative triggered na components. So kapag yan, ito ay galing sa battery. Pag yan, rumekta dito, pupunta siya dun sa E C U. And this will kill your E C U mga sir. Short circuit. Bakit? Kapag ginawa mo kasi yan mga sir, walang load eh. Walang load. Ibig sabihin, walang pinapaandar yung battery. Imbes na nakakabit siya dito sa injector, nagkaroon siya ng shortest path papunta rito. Siyempre, ibibigay ng battery kung ano yung kailangan. So, ang nangyayari is, it's gonna fry your E C U. Hindi mo rin mapapansin yan. Hindi rin puputok ang fuse mo dyan. Bagkus, pwedeng masunog yung wire. Pwede yun, pero actually sira na yung E C U mo bago pa masunog yung wire mga sir. And it's very, very fast. Kapag gumagawa ng mga M D L, nagpapalagay ng mga busina, tapos nakat yung wire, kapag nagto-troubleshoot yung ating mga mekaniko, tapos mali yung naputol na wire, pag dinadaga, kapag nababaha, those are the reasons kung bakit tayo nagkakaroon ng short circuit. And sometimes the fuse, yun talaga ang dapat niya napoprotektahan, yung short circuit, kaso hindi niya nagagawa mga sir. So, Dapat talaga maintenance, tapos pinapacheck natin, lalo na sa Honda Click, yung speed sensor sa likod, yun yung culprit sa Honda Click, eh, speed sensor sa likod, nagdidikit, nasisira yung E C U mga sir. Kasi ang speed sensor ng Honda Click, meron din twelve volts yun, tapos meron siyang linya papunta sa, ah, E C U, dahil yun yung trigger niya para gumana yung speedometer mga sir. So that's it mga sir, that's all the reason that I can think of kung bakit nasisira ang E C U natin. Number one, low voltage. Number two, voltage spike or voltage transients. Number three, high voltage. At pang-apat is short circuit mga sir. So hopefully naubos mo yung Red Horse mo, naubos mo yung pansit canton mo, and may ta-, natutunan ka today. Maraming maraming salamat. Yes sir.